Back to my vlog! So for today's video guys is itutour ko kayo sa aming bahay. Charot, di charot lang. Namiss ko lang kayo, kaya namiss ko mag-vlog. Kaya yan, vlog, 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 vlog. <laughs> Hindi ko alam kung mapopost. Boy, nag-vlog ako. Hindi ko alam guys kung mapopost ko to kasi alam nyo na, lagi kinukuha yung cellphone kaya di na ako nakakapag-vlog.
Ako na.
Ngayon guys, yan daw, tignan nyo. Aalis kasi kami mamaya guys. Yan. So, papakita ko sa inyo paano ako ayusan ni mama ko. Papatuyuin ko lang yung hair ko. Yan, hintay lang natin matuyo. Magkikwento-kwento muna ako sa inyo bago habang pinapatuyo ko yung hair ko.
Ako na.
Yan, let's go dito. Ito nga pala yung kapatid ko guys. Kapatid ko siya. Ayan, tapat tayo dito. Patuyo ko tayo ng hair, mga kabading. Charot. Ayan. Ginagawa mo. Ayan. Papatuyo lang tayo ng hair. Mama! Ayan. Kunin mo nga yan, boy. Ito nga pala gagamitin ko sa hair. Clip natin yung bibig niyo kasi mga basher kayo. Charot. Ayan, patuyuin lang natin yung hair ko. Masira yan. Wala na akong gagawin. Aalis kasi kami ngayon, guys. Kung hindi nyo alam, birthday ng tita ko. Shoutout sa'yo, Tita Abigail. Ayan, patuyuin natin yung buhok mo.
Alis na kami.
Ano nga, alis? Magpa-plancha pa ako ng hair ko, be.
Alis tayo?
Hindi pa, mamaya pa. Kaya nga nagbablog pa ako kasi mamaya pa tayo aalis. Ayan, patuyo lang tayo hair. Ayan, nahihirapan ako magpatuyo ng sarili kong hair, guys. Kasi ang kapal-kapal ng hair ko. Di ko alam ba't ganun. Pagkulot ba talaga ang kapal ng hair? So po. Boy, pag nasira yan. Ayan guys, papatuyuin lang natin. Ang papatuyuin. Ayun yung kapatid ko. Boy, tignan mo dito. Pak. Ganda lang kapatid ko, no? Kasi bakla siya. Charot. Lalaki yan, lalaki yan. Lalaki yan. Tingnan muna tayo ng hair dito, guys. Boy, hawakan mo nga yung hair ko kung basa, kung tuyo na.
Bata pa. Okay na, okay na.
Hindi ko kasi ma-temperature kung basa siya o hindi na. Kasi yung kamay ko, walang pakiramdam, buwisit. Kaya yan, pinapahawak ko sa kapatid ko yung hair ko kung basa pa o hindi na. Basa na ba to, boy?
Ah. Kunti-kunti na.
Okay. Hindi ko kasi ma-temperature. Hindi ko siya malaman kung basa pa o hindi na. Kasi walang pakiramdam yung kamay kong to. Kaya pinapahawak ko sa kapatid ko, buwisit. Ayan. Hirap matuyo, buwisit. Mama! Ma!
Ah!
Tawagin mo si mama, sabi mo tuyo na hair ko.
Pero,
Oh, sabi mo tuyo na buhok ko. Tama mo na naman, B-boy.
ako na, ako na.
Ayan.
Okay na, maya. Okay na.
Lagay mo, ayan na. Okay na, okay na. Huwag mo nang galawin. 61% na tayo. Time check, let's go. Time check, 11:49. Ayan, perfect. Batch.
Mama, sabi mo, mama.
Ano?
Di ba na?
Yun na!
Tuyo na. Tuyo na, sabi niya.
Naging messenger namin yung kapatid ko.
Ako na yun. Ay, ako na yun. Sabi niya, okay na.
O, baka may 520 kay mama, ano 5,000.
Tinama mo na naman, bisit ka.
Pinakuha niya po na malaki.
Ayan guys, tuyo na hair natin.
Ay, mama.
Ayan, tuyo na ang hair ko.
Ano ba yung kuryente ka, B-boy?
Ito lang.
Oh? Utang na makukuryente.
Pabayaan mo na, boy. Yan, okay na.
Kukuryente ka ba? Hindi ba? Mas ko dyan. Hindi na, mas ko dyan.
Di boy, tabi niya. Dito ka. Tama mo naman yung